What's up, guys? <laughs> Pakita ko sa inyo yung streaming gadget ko, guys. Mga streaming gadget ko ba? Panoorin nyo ha. Ito yun. Ito yung camera ko, guys. Oh, yan. Yan yung camera. Yan yung mic. Yung PC. Tapos madaming charger, madaming ano, kalat dyan. Kape, laptop sa kabila. Nagpi-play kasi yung video namin, guys. Kahit ano. So ito. Eh, bali, pakita ko sa inyo yung OBS ko, guys ha. Ito yun. Ito ang OBS ko, guys. Ayan. So mainstream yan dito sa yan, sa Knives Out. Tapos, ang streaming gadget ko, guys, ay ito. Ito yung camera. Yan o. So, nakikita nyo ba ako dito? Ayan o. Ayan o. Yan. O, di ba? Ako yan o. Oy, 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 oy. Tapos yung mic naman, guys, ito sana. Kaya lang, sira yan. So, ang ginamit ko, itong headset. Ganyan lang yan dyan. Tapos ito yung mic. Yun, tumutunog na. Tapos naman, okay. Labas lang. Tapos ito. Kung magsasalita ako, guys. O, di ba? Ang lakas, no? <laughs> Ito yung, oh, di ba? Lakas. Puro improvise. Puro improvise yan, guys. O, di ba? Narinig niyo ba yung mic? Tapos yung speaker na naman, andito. Yan. O, di ba? May mic ako dito. Yan o. So, ganito lang yan, guys. Yung setup ng streaming ko. <laughs> Live stream. <laughs> Ayos no, parang magaling ba? Hindi naman pala. <laughs> Affordable lang to lahat, guys. Yan, affordable. Galing sa basura. <laughs> Ito yung camera. Ito yung OBS. Ito yung headphone. Ito yung mic. Dito yung mic, guys, oh. Ito, ito. So, ito yung mic.
Di ba? Simple lang. Oh, di ba? Simple lang 'yun. Tsaka mura lang. Hindi ko binili. Pinulot ko lang lahat sa basura. Tapos yung area ko naman, yan, kumot, bintana, ceiling fan, at malapit sa bubong. At siyempre yung background ko, yan, palayan. <laughs> Palayan yung background ko, guys. <laughs> Yan. Tapos naman, dito yung tripod ko. Yan yung mga gamit dyan. Mga PC. Galing basurahan lahat yan. Yan. You know, na pwede pang gamitin. Tapos, andito sa gilid ko si Ading. Si Ading, guys. Ading. Yan, pag kinamot mo yan, matutulog yan. Mabait kasi yung yan, oh. Sa kabila naman si Nining. Nining! Di ba? Tapos may mga manok ako dito. Yan. Yun. Kaya lang, wala kaming bigas ngayon dahil ting-anip, ting-tanim pa lang, oh. Ayan, oh. Tapos, ikutin ko lang yung bahay, guys. Bali, ito yung bagong tayo ko na, ano. <laughs> Ito yung bagong tayo ko na mansion. <laughs> Ayan, guys, pinakita ko lang sa inyo yung gadget ko na affordable pang streaming. Kaya lang low quality yung mga video namin sa live streaming. Pero ayos lang, at least meron. So baka mag-live tayo, yan gamitin natin. Tapos lalapit lang tayo sa mic pag magsasalita. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo. Paalam.